Hello mga ka-channel! For today's video nga mga ka-channel ay isi-share namin sa inyo ang isang farm dito sa Austria kung saan ikaw ay pwedeng mag-harvest at kung ilan yung ma-harvest mo ay babayaran mo guys.
Tamis, grabe. Tingnan nyo, ang daming bunga. Oh. Hindi ko alam kung magkano isang kilo dito.
So let's go mga ka-channel, kung mapapansin nyo ay habang ako ay nagla-live ay binibidyohan naman ako ng aking hubby.
<laughs> Oo, parang apple lang ah. Magkamukha lang sila. Hmm?
Yes mga ka-channel, dito sa Austria kapag uh, summer, marami ditong mga farm na maraming mga tanim guys, na mga iba't ibang fruits na kung saan pwede kang mag-harvest at mas mura ang babayaran mo mga ka-channel kapag ikaw ang mag-harvest.
Tingnan nyo naman. Apple to. Isa apple ito. Doon sa kabila yung tingnan nyo naman, oh. Tingnan nyo naman, oh.
At higit sa lahat ay libre ang kumain kahit ilan, kahit ilang kilo ang kainin mo hanggat kaya mo kumain sa loob ng farm ay pwede mga ka-channel. So yan nga mga ka-channel, nakikita nyo naman, wala akong ginawa kundi kumain.
Napakaluwang ng farm na to, guys. Tingnan nyo.
Bago nga kami mag-harvest mga ka-channel ay nag-video muna kami at ako ay nag-live din mga ka-channel.
Doon, puro apple yan.
And then lahat ng mga na prutas na ha-harvestin natin ay titikman natin mga ka-channel. At saka yung mga apple mga ka-channel ay tinikman namin kung alin yung matamis para makakapag-decide tayo kung ano yung i-harvest natin mga ka-channel.
Hmm, ang lalaki ng apple dito, oh. Sayang. Nasa baba na lahat ng bunga, oh. Parang shots.
Saka kung mapapansin nyo mga ka-channel, napakaraming apple ang nalaglag dahil
Ito ni. Mobile. Di.
Die hat der Sturm heruntergeschmissen.
dito sa Austria mga ka-channel ng mga nakaraang araw ay napakalakas ng hangin at napakalakas ng ulan.
Hmm, sayang ang ganda eh. Kasi nung wala na
So ayan mga, mga ka-channel, yung mga apple ay nahulog mula sa puno mga ka-channel. Charot! Alangan namang sa, mula sa lupa nahulog ang mga apple.
mga kulay green.
<laughs> Charot!
Yan yung green apple.
So makikita nyo mga ka-channel, iba't ibang kulay ng apple ang makikita nyo mga ka-channel.
Share naman ng aking live.
So wala akong ginawa dyan kundi kumain.
Itong farm na to.
At saka yung tinikman natin na, na peach mga ka-channel ay napakatamis.
Sa Manila. Ang daming kulisot dito.
Yes, ayan nga, nakita nyo yung hawak ko na yan mga ka-channel ay yan yung kulay pink, ah, kulay yellow ang, ang kulay ng peach na yan mga ka-channel at napakatamis.
Hmm? That's not nicht gewaschen.
Napakatamis niya mga ka-channel. So, so ayan nga mga ka-channel, habang ako ay kumakain ay
Mm, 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 mm.
Das ist die Haare des Pfirsiches.
binibidyo naman ako ng aking, ng aking asawa mga ka-channel.
Mm.
Saka dito sa Austria mga ka-channel, normal dito mga ka-channel kapag summer ay maraming mga farm na nagpapaharvest ng kanilang mga pananim.
Sarap din daw itong peach balloon.
Yes mga ka-channel, iba-ibang klase ng berries, iba-ibang klase ng apple mga ka-channel, at iba-ibang klase ng peach, mga cherry mga ka-channel ang pwede nyong harvestin sa mga farm dito at mas mura mga ka-channel kapag ikaw ang mag, mag-harvest.
Hmm. Ang ganda niya naman. Dilaw. Ayan na.
Foto.
So napansin nyo mga ka-channel, ang lalaki ng bunga.
Hier,
So parang ayoko nang tumigil sa pag-harvest mga ka-channel.
hier.
So ayan nga, bago nga kami nag-harvest ay Nag-video-video muna kami mga ka-channel dahil nakakatuwa talaga mga ka-channel. Napakaraming bunga. Hitik na hitik mga ka-channel. So ayan, napansin nyo, may dumapo pang bubuyog sa aking mata habang ako'y nagbibideo mga ka-channel. <laughs> Dahil nakakatuwa talaga mga ka-channel.
Wow.
So yun nga mga ka-channel, pansin niyo yung lupa, napakaraming nahulog na mga peach. Sayang talaga mga ka-channel kung isipin mo lang, napaka, nap, nakakapanghinayang talaga mga ka-channel. Samantalang dito ay nahuhulog lang ang mga pruta, prutas sa, sa kanilang mga puno mga ka-channel. So ayan, ay kasalukuyan kami naghahanap ng mga harvest naming apple, kung ano ba ang, ang mga harvest naming apple mga ka-channel. Hindi kami makapag-decide kung anong apple yung i-harvest namin mga ka-channel. At meron pa nga ako nakita dyan na mga, na mga gulay mga ka-channel, yung, yung kulitis. Ang daming kulitis na nakita ko mga ka-channel. Gusto ko na nga pitasin kaso lang nahiya naman akong pitasin. Tapos dadalhin ko doon sa, sa may-ari pag magbabayad kami. Siyempre makikita yung mga ka-channel. <laughs> Ah, kaya naman baka sabihin eh, ano ba yung hina-harvest ko damo? <laughs> Kasi hindi nila alam dito yung kulitis mga ka-channel. Hindi nila alam yan dito. Mga Pilipino lang nakakaalam dito ng kulitis na, na gulay mga ka-channel. So ayan nga, hindi kami makapag-decide mga ka-channel kung anong ang aming i-harvest. So ang naka- na-harvest namin dyan mga ka-channel ay, ay ano, naka-harvest kami ng tatlong kilong apple. Yes, tatlong kilo yung na-harvest namin dyan. So ayan nga, yung Fuji apple nga, sabi ko sa asawa ko, yan ang gusto kong i- i-harvest kasi yan, mahal yung Fuji apple at saka, saka malutong siya pag kinain. Pero tinikman namin siya guys, hindi pa siya masyadong hinog, medyo, medyo maasim-asim pa siya. So ayan nga mga ka-channel, hindi pa siya hinog. Tinikman namin yung Fuji apple ay hindi pa siya hinog. Kaya ang hinarvest namin apple guys ay, ay, ay yung Gala apple.
Weiß nicht, ob die schon reif sind.
Kasi yun lang ang hinog at saka tinikman namin yun lang ang matamis mga ka-channel.
Überall dort vorne sind reife.
Kaya yung Gala apple ang hinarvest namin at saka yung, yung mga apple na nandun sa harap, yung mapupula.
Da der ist reif, der Topat. Da
Yun. So ito nga mga ka-channel, habang papauwi na nga kami mga ka-channel ay, ay napadaan kami dito sa isang sa isang lugar na ito at dahil nagandahan nga kami sa view mga ka-channel ay nag-stop over kami dito upang tanawin yung napakagandang tanawin dahil matatanaw mo talaga yung kabuuan ng lugar at saka yung mga mga puno ng mga wine, ng ano, charot.
Jetzt sind wir Weinbaugebiet Traisental.
Hindi pala mga wine, puno ng mga grapes mga ka-channel. Makikita nyo talaga dyan ang kabuuan ng buong lugar.
Weiß ich nicht, das werden wir sehen, wenn wir da hinfahren.
So ayan, di ba kitang-kita nyo yung kagandahan ng view mga ka-channel. At napakaganda, preskong-presko ang hangin. At, at kung nakaabot ka nga sa video, sa video ito mga ka-channel ay huwag mong kalimutang mag-follow kung di ka pa naka-follow mga ka-channel at paki-like and share naman ang ating video. Thanks for watching. So ayan, napansin nyo mga ka-channel, may basurahan dyan sa, sa lugar na yan kung saan kami nag-stop over. Dahil dito mga ka-channel ay ma, ma, mahalaga sa kanila ang basurahan dahil malinis ang bansang Austria mga ka-channel.
Super. Alina kriegt Hunger.